What's up, mga ka lodz?
This time, maglalaro kami ng Bobo Challenge. Ang hindi makakasagot ay mapupukpok sa ulo.
Okay. First question.
First question. Magbigay ng
Baligtad. Magbigay ng
brand ng cellphone.
Simulan mo, Erica.
Simulan ko.
Erica.
iPhone.
Cherry Mobile.
Huawei.
Vivo.
Realme. Ikaw muna, bago si Camille. 5,
4,
3, magpakita ko sa camera.
2, 1. Ang bobo mo! <laughs> Oh, ikaw kami, ano?
Hindi, wala na yun. Next question na.
Next question.
Si Erica yung bubunot kasi siya yung ano.
Ikaw ang bubunot.
Next, bunot.
Yan na. Ano yan? Nalaglag. Magbigay ng brand ng damit.
Ikaw.
Damit. Magbigay ng brand ng damit.
Bago ako. Si Ang dami, pila!
Pila. Oo, may pilang damit.
may pila.
Sabi ko nga.
Ikaw, Camille.
Adidas.
Dickies.
Tribal. 5, 4,
3,
Nike.
2,
Ikaw, Camille. 5,
4, 3,
Vans. O Vans.
Fubu. 5, 4, 3, 2, 1. Ang bobo mo!
Yung buhok ko, gago.
Oh, ba, next.
Next. Ano yung bubunot?
Ito yung ano sila. Na ako na.
Gago yung buhok ko eh.
Magbigay ng parte katawan.
Katawan.
Ilong!
Mata. Bibig.
Tenga.
Puso! Pwede yan ah.
Pusod.
Hanggang kaloob-looban.
Ngipin.
Dilo.
Noo.
Mata.
Ah, bobo mo! No, sabi na ang mata. Oh.
Si Erica na bubunot. Si Erica. Dito ka kasi magpakita ka sa camera. Ang liwanag naman. Parang kukunin na ako ah.
Magbigay ng gatas.
Gatas.
Magbigay ng gatas.
Brand ng gatas.
Start with you.
Sa'yo.
Bear Brand.
Alaska.
Ikaw!
Evaporada.
<laughs> Ang bobo mo!
<laughs>
Bunot, bunot.
Eva Prada.
<laughs> Magbigay ng brand ng sapatos.
Sapatos.
Ikaw una.
Nike.
5, 4, 3, 2, Pila.
Adidas. Oh.
Nike. Ah, Nike.
Ano?
Ang bobo mo!
Bakit?
Nasabi na eh.
Nasabi na yon. Bunot.
Tanga, Eka, hindi ko na makita.
Hindi ka naman kita.
Bobo naman si Erica.
Tama. Okay. Next question. Magbigay ng brand ng tsinelas.
Chinelas. Hindi naman. Ay, itim.
Tsinelas.
Habanas.
Ano nga ba niya? Ang bobo mo!
Habana!
<laughs> Walang haba niya sa tsinelas.
Habana yun, Habana.
Bunot. Next question.
Ulit ulit yun.
Magbigay ng lugar sa Cavite. Oh, kauna, Erica.
Okay. Cavite City, oh.
Hulugan.
Ikaw?
Ano? Imus.
Dasma.
Bukal.
Oh. O, Erica.
Five.
Bika. Bunga.
Santol.
Paradahan.
Mulawin.
5.
Gentrias. Gentry. <laughs>
Nobeleta.
Dasma.
Oh, ang bobo mo!
Ah! Tama eh. Ah, meron na eh.
Oh, nasabi ko na yung
Nasabi na.
<laughs>
Dasma. Nasabi ko na yung Dasma. Next question. Magbigay ng brand ng
Kape.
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 Great Taste White.
Kape.
Blanca. <laughs> Kopiko Brown.
Ikaw. Coffee Mate. Oh.
Great Taste na chocolate. Oy, meron na na.
Nescafe Black.
Ikaw.
Yo. Nescafe Creamy Latte. O, meron no.
5, 4, 3, 2,
White. 4, 3, 2,
Creamy White.
1. Ah, meron
Oh, Creamy White.
Ah, meron na.
na.
Meron na.
Bobo mo!
Oh, na. This time.
Last na yan.
Maganda yung lubugan sa mukha ng
Last na yan.
Oo.
ano. O, yung arena. Kaya uling. Ganyan. Arinang may polvo.
Magbigay ng brand ng shampoo. Palmolive.
Dove.
Pantene. Sunsilk.
Cream Silk.
Keratin. 5, 4,
4, 3.
Habana.
3.
Ah, Habana.
Ah, bobo mo!
Ang bobo mo!
Habanas.
Habana daw.
<laughs>
Hindi, haba. Sana. Ayun.
Ana, Habana.
Ngayon mga kalods, tapos na po, wala na po tayong question.
Pakilala.
My name is Christian.
My name is Shalomay.
Ikaw.
My name is Camille. My name is Erica.
Ikaw. Ano na?
See you next week.
See you next to our vlog. Sana po mapasaya namin kayo sa vlog na to.
Shout out sa buong Lods.
Shout out sa inyong lahat, yung mga nagpapa-shout out.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi na namin natandaan eh.
Next video na lang. Salamat.
Shout out kay Babe.
Thank you sa
Ano, kay
Okay.
panonood.
ano, Mary Rose.